تُغلِقُ زَينَبَانِ النَّوَافِذَ. Isinasara ng dalawang Zaynab ang mga bintana. Ang pag-i'rab ng تُغلِقُ فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang تُغلِقُ, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. Zainabani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alifu li'annahu muthanna. Ang Zainabani, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang alif dahil siya ay musanna, tumutukoy sa dalawa. An-nawafidha maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahira. Ang nawafid, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.